Naman ng isang masarap na ulam. Yan, ito nakahanda na yung ating lulutuin. May uh, ano, tom, may may manok, gizzard, patatas. Yan ang lutuin natin ngayon. At ngayon, lagyan natin siya ng mantika. Ang gigamit ko pala dito ay olive oil na mantika. Yan. Hila, hinaan natin guys. Tapos ilagyan natin ang mga pang aroma. Yan. Para magprito-prito. Yan. After na nating uh, inano, tumaniksik siya guys. Sabi ng luto ko guys. Yan. Hintayin natin siya mag golden brown guys. Yan. Ito ang paraan ng pagluluto namin. Ito ay i-adobo ko sa puti. Puti. Pina-adobo guys. Yan. Asin ang pang-adobo ko. Hindi ko siya lalagyan ng toyo suka. Ay, lagyan ko pala siya ng suka guys kasi adobo sa puti ngayon. Yan. Para matikman ni Ikid yung masarap na adobo na puti. Yan guys. Habang kiniwar-kiwar natin to guys ay golden brown na siya guys. Ilagay, unahin natin ilagay ang karni ng manok muna. Yan. Karni ng manok muna guys. Yan. Yun. Yan ang karni. Isabay na natin itong gizzard guys. Yan. Yan ang paraan ng pagluluto ng adobo sa puti. Yan. Tapos ilagay natin muna dyan guys. Hugasan natin para magamit natin sa susunod. Lagyan natin dito guys sa gilid. Yan. Gamitin natin sa susunod yan guys yung lagayan ng ano kasi dami pa rin yan. Tapos lakasan natin ng ano ng apoy. Yan. Tapos ikiwar-kiwar natin guys. Hanggang sa lalabas yung hanggang sa mag-ano siya guys, magmukhang naluluto. Yan guys. At uh, ilagay ko na pala ang ano guys, durog na mantika na three million ang ilalagay natin. three million yan. Para masali siya yan. Maraming ano, mas masarap. Yan na. At babay na guys kasi yan lang ang ating iluluto. At abangan nyo pag naluto na, i-video natin guys. Yan. Bye-bye na. In happy cooking everyone guys. Yan ang pagluluto guys. Bye-bye. Salamat sa panonood.